I went to Hospital ng Maynila and visited our doctors and nurses, and only to find out the night before I randomly visited our hospital, I was informed that the night before, ni hiringgilya, ni injection, o ano yung English? Syringe. Panusok. Wala tayo. Karayom. Karayom. Good thing that our OIC, Director Padilla, and our OIC, masayang masaya ako, siya ang OIC ng Manila Health Department. Sa Manila Health Department, wala na mga api sa inyo. Wala na sisigaw-sigaw sa inyo. Hindi na rin kakabahan yung ibang individual dyan. Nakapag-emergency purchase ako. So why am I saying this? Tanong, sa ospital lang ba ng Maynila yon? I don't think so. I've been around the city, Chichi and I. Ang reklamo ng taong bayan, ang meron lang tayo sa ospital, Togmolodon, Yakapsul, at Kispirin, at Simangot. Health centers, wala rin. Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual. Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual na pagnasahan ang kaban ng bayan, na sakripisyo ng ating mga kababayan. But those are the things of the past.